Ang truck niya sa kanang amo ang kaapuan kana pod ang basta naay mga kanang bakilid mukuha pod og panit sa kahoy para maka himo pod na para maka-drive himo pod na truck. Ang himo pod na kuan kanang na pod himon ang motor. O tan-awa karon sa akong bana kay mag-drive na pod para dulong pod diri sa ubos. <laughs> Grabe pod <laughs> ang sundang nimo ha. Sikat ko di ukto kuha, bag di sikat lain. <laughs> Uy, ingan na yan. Tanawa oh. Ay. Woo!
Pip!
<laughs> Okay, di gid ka mau drive boy. <laughs> Sige rag tuwad-tuwad. <laughs> Limot ka ba? Napod mga sagbot karon na automatic na. <coughs> Automatic na pud mo kuan na pud karon mo, <laughs> balik na pud didto sa babaw pud sila oh. Duduriso ko ni noy. <laughs> Tanawa oh. <laughs>
Di maandar. Wala makina.
Dili mo andar. Grabe pod sila. Dili mo andar ang iyang truck na. Pero kuan man pod kanang automatic pod ang manubila kanang gunitan pod nila ang manubila.
Ano manobila?
Tanawa oh.
Pip pip. Pip pip pip.
Murag manguan. Murag manguan nas manok. Manawag og manok. <laughs> Grabe.
Mas malagisa mo diha. Daplin sa dalan.
Ay, oh, padapling ko po diri.
Daplin. Pip pip. Pip. Sakit akong lubot.
Sakit ng lubot. Sige rag pip pip. Di man mo tingog yang truck. Mubalik na po dito sa babaw. Nagpadapling na ako kay basig mabangka ako.
Padaplin basig mabangka mo diha.
<laughs> Ah, sige, sige.
Pip.
Ah, tanawa oh. <laughs>
Bro, naipong na ako. Kabundak akong lobot.
Na, nalipong na daw kay nakabundak yang lubot sa kuan <laughs> yuta. Ah, grabe. <laughs> Tanawa mo balik na po dito sa babaw. <laughs> Ah, sige.
Grabe kumaandal eh.
Ay.
Krang! Krang!
Si Chiribato ka mapag na <laughs>
Padapin inday.
Ah, padapling ko po dire kay basig mabangka, mabangga.
Gusto bangga mo inday. Prrrr, pipip!
Tanaw. Ay! Ay!
Sakit akong buto. Akong itlog. Nakakong manubila. Akong itlog.
Ay! Ay! Sakit ang itlog na ko ano.
Akong manubila.
Nalipit nalipit og manubila ka sakit na yang kuan itlog kay na.
<laughs> Naipit sa manubila akong itlog.
Ba Mubalik na po. Sakit ng itlog di man paminaw mo. Mubuhat og kuan ba kanang namingaw na pod siya sa di na ko gid makauna ani.
Ano na akong pigikab.
<laughs> Nanay akong luha.
Pipip!
Sige kong tanawa.
Pipip, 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 pipip.
<laughs>
Mamatay na ako.
Kapoy na po na. Kapoy na po.
Kabundak akong
Kapoy na po magdala.
kapoy na, kabundak akong lobot.
Ah! Ay, tanawa. Tigulang na.
Hapit mabukto akong ginawa.
<laughs> Dan tampur siribato ko no ibat maroto sa ini.
Oh, kaina den. <laughs> Kaluan kaluan anu noi dura amaka mo sublakan oto no. Bag siribatu sigira glurin ko mag siribatu.
Ah.
Bag sid siribatu mo su.
Dada ko kay kung basta na ilog sa ako ah. Sa ako akong kay kung di makatawag ko na itaw atong basta ilugan sa akong truck.
Mhm. Manawag na daw sa kuan sa R D O <laughs> basig ilugan sa iyang truck na kanang panit sa kahoy. Kana, kana man pod ang amo ang truck sa kanang amo ang kaapuhan, kana pod ang buhaton niya kanang dugay pang panahon wa pay mga sakayanan.
Pakita ang akong nakasan.
Kung masukat pod mo kuan makahunaw na pod amo ang mga kaapuhan moadto na pod sa kalatian sa bagnot kay mangita pod og kahoy, mangkuha og kahoy kanang mangita kanang kahoy na gwapo pod ang iyang panit, himuon pod na truck. Usahay man kung naa pa pod ang amo ang kauban, naa pod magsakay sa iyaha, wala man. Unsa may mugunit ani among kamera kay mosakay ko di na pwede. Ah, pwede man mosakay ko. Kung sige.
Sige, pipip.
<laughs> Tanaw. Abay tugpip. Abay.
Grabe. Di na maanda ko, wala mak, wala tubel.
<laughs>
Nahurot ang tubel.
Naurot og tubig. Kay bas porom da.
Oh. Mauna akong ara radyo man kay basin na nag-ilog sa akong truck.
Mm.
Tawag ko kunay basin ilog ilugan na akong akong truck na itaw.
Ma manawag na daw sa R D O pug basi kung naa pod mo ilog sa iyang truck na panit sa kahoy. Pero layo man pod agyan pod niya dito sa babaw. Pero sige rag balik-balik kay kung makakuan pod diri sa ubos, diya lang kutob. Nga pagtawag lang sa R D O, di man pod mo kuan kay naa ko pod mo bantay kung unsay maglabot sa ato ang truck. Mobantay ko gyud. Sige. Dali magpuliko pa pod diri sa kuan, diri ka sa pagpadapling pod kay basig mabanggaan ka kay mopuliko pod mo kuan, mo drive. Ingat brad mo kay ko nguy. Kali ni isip kayo no kay kakay kaguo ila.
Kago ila kagkaayon. Ko ano go ila.
Macam jangan daun ta.
Koy. Kakita ko magani. Hmm. Itawaan ko. Ito pa po ko. Ah. Amo ang truck. Mupuli ko pud mo kuan diri sa truck namo. Pipi, tanawa o kamaw ko mong drive. Uy, Ginoo. Ma makuan na ako, ma-slide na ako.
Ako kakaro.
Pip. Ah, grabe. Ah, ikaw po di ka kamao mo drive, ako kamao man ko. Ako kamao man ka mo drive. Ako po na. Grabe po na akong kuan ba? Akong truck. Ah. Pip, pip. Ito na kisi ora. Pip. Pip, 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 pip. Pip.
Ito kakaro ni.
Uy. Oh, kapoy kaayo. Kay sige kog subida. Grabe yun <laughs> kapoy ah. Ah, sige kog subida dito sa babaw. Ko go ira kay go ira ko ay. Ah. Ah, go ira ni. Marot kag kawoy mo ira. Ngay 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 pip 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 pip. Nagsangit na akong truck. Sangit gyud ayaw sa. Ang dalan gyud na maot ang dalan. Ay ay ay. Uh, sangit gyud ah. Grabe yung dalanan ni maot kaayo ang dalan. Daghan pud ang mga bato diri. Ay ay ay.
Ko ang kakita ni.
Oh. Oh. Ah, tama na. Kay kapoy na ako gyud mo adto pud sa sige kog subida o paubos. Mag-drive aning amo ang truck. Nagsangit-sangit na pud sa mga bato. Kugon. Diri ko pa ikuan pud akong truck.
Hmm.
Hmm.
Ah, kana ra pod guys. Aw ma'am. Ma'am Tis. Salamat sa pagtan-aw sa ako ah, si Sir Unyot ug si Ma'am Aya. Dako pod akong pasalamat na ami pod diri sa mga kalat diri sa mga kuan bagnot kay para mga makabuhat ko pod og himuon na truck kay grabe gyud. <laughs> Grabe pod amo ang gibuhat karon. <laughs>